Yung ministro na kalapit niya, kasama-sama niya, hindi yun makakapagpatunay kung ano, kung tama o totoo yung kanyang sugo eh. Siya man hindi niya kayang, hindi katulad natin na ultimong ordinaryong miyembro, ay makakapagpatunay kung gaano katotoo ang ating pagsasama-sama at kung gaano katotoo yung ating mangangaral.
Hindi niya kaya.
Eh kapatid na Nete, nasa Biblia po yan eh.
Oo.
Mas maganda basahin po natin yung sinasabi ninyo.
Mm.
Dito po sa aklat po ng Timoteo, ito po ang nakasulat. Basahin po natin. uno at siyete. Na nagsisipagnasang maging mga guro ng kautusan, bagamat di nila natatalastas kahit ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan.
Mm.
Mismong yung aral nila, hindi nila kayang ipagtanggol at hindi nila kayang panindigan.
Saka kung di naman totoo yan, gusto nila, aamunin ko sila, pa-medical tayo lahat kung sino talagang hindi nagbago. Eh sila, pa-medical mo yan, katunayan dyan, siguro, mga lasinggero, mga busok-busok, yung usok-usok, parang yung magpapausok ka ng mangga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi na, hindi natatanggal yan. Gusto niyo mapamedical tayo ko. Gusto ko, napatunayan dito talaga ang tunay. Kung hindi ang tunay dito, hindi naman yung mga tao rito para pabalik-balik dito. Nagbabago, nawawala yung babae, nawawala yung sugal, nawawala yung alak.
Mm-hmm.
Uh, Lahat ng bisyo nawawala. Maliban lang yung lilipat na nanggagaling dito na naiinis sa aral ni Brother Eric.
At kaya naman mahal na mahal ka ni kapatid na Lydia, kapatid na...
Ah, natural ba? So, hindi ako mamahalin yan.
<laughs>
Siyempre, binigay ng Diyos sa akin eh. Kung hindi binigay ng Diyos sa akin, wala ako rito, di ba kapatid?
Ayan.
Hindi kaya mahalin kami doon.
Kaya mahal na mahal ko rin si Brother Ali.
Mm.
Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako nagbago. Hindi ko
Mm-hmm.
Oo. Awa tulong ng Diyos.
nalaman yung sa awa, tulong ng Diyos, salamat sa Diyos na nawala lahat ang bisyo ko.
Salamat sa Diyos. Mm.
Kaya nandito ako, kasama niyo ako.
Mm. Mm.
At siguro mas maganda, tingnan nga natin, ipakita natin sa ating mga kababayan kung bakit tayo lumaya sa dati nating iglesia. Basahin natin itong kanilang libro. Kapatid na Larry, pakibasa nga po itong kanilang libro. Dito tayo uh, mag-uusap-usap at tatalakayin natin to.
Ito pong buod.
Opo, buod.
Ito po ang buod. Ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo ay natalikod. Iniligaw ito ng mga bulaang propeta na lumitaw sa iglesia pagkatapos ng panahon ng mga apostol. Ang iba naman, ang nanindigan ay pinatay ng mga lobong maninila.
Tuloy, dito pa po.
Ito po. Ang kinatuparan at ang kinatuparan ng ibinabalang magtatalikod sa iglesia ay ang mga paring Katoliko. Ipinasok nila ang mga hidwang pananampalataya sa iglesia hanggang sa tinawag nila itong Iglesia Katolika, isang iglesyang ibang-iba pinakilala ng Biblia. Ang author
Yan.
Sige, Brother.
nito ay yung mismong puno ng iglesia pinanggalingan natin.
Yun.
Ah. At ito, kapatid na Larry, ito po yung aklat nila na pandoktrina po nila to.
Para wala silang... Hmm.
Oo.
Yun.
Mm-hmm.
Hindi nila pwedeng pabulaanan yan dahil, abay, salamat nga sa Diyos at nagkaroon tayo niyan kasi hindi nila pwedeng tanggihan yan.
Oh. Iyan. Hmm.
Eh, kung yung meron na nga tinatanggihan, eh, di oo.
At ang nakakatawag pansin nito, kapatid na Nedi, ang sabi rito, ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo ay natalikod.
Mm. Kita mo?
Mm-hmm.
Tapos, ang nagtalikod, ang kinatuparan ng ibinabalang magtatalikod sa iglesia ay ang mga paring Katoliko.
Oo, opo.
At kailan naman natalikod, Brad Arnel?
O, edi pasagutin naman po natin yung magazine. Maganda yung tanong nyo kung kailan po naitalikod.
Mm.
Ito ang sabi. Ito po ay lumabas noong Enero nineteen sixty-four, kapatid na Mar. Page two po ito.
Ayan, maganda.
Ang sabi rito, kaya walang natirang tupa si Kristo noong unang siglo, nalipol ng lahat.
Ayan, maganda. Mm-hmm.
Kaya, oh, kaya doon sa tanong, kapatid na Mar, ni Sis Lydia, kailan daw po ito lubos na natalikod or nawala?
Nalipon na pala lahat. Bakit? Sige. Oh.
Mm.
Eh, ang sabi ng, ng kanilang uh, magazine,
Magazine.
Yung
kaya walang natirang tupa si Kristo noong unang siglo, nalipol lang lahat. Kailan daw po?
unang siglo.
Unang siglo pa lang.
Siglo pa lang, kapatid na Arnel.
Unang siglo pa lang, nalipon na.
Parang mali yung pagkaintindi nila sa history, mga kasama.
Ay bakit?
Yung unang siglo, ano ba yung unang siglo? Yan ay one hundred years.
First one hundred
First
First one hundred
years.
one hundred years.
years.
Yeah.
Opo.
Eh ngayon, nung tinanong ako dyan, nung dinodoktrinahan ako, kailan ba dumating si Magellan para yung Katoliko ay ipalaganap dito sa Pilipinas? Ano yun eh, March sixteen, fifteen twenty-one. So ibig sabihin, mahigit isang libong taon yun eh.
Opo.
Mm-hmm.
Hindi nila talaga naintindihan ang mga pinagsasabi nila, maging history. Hindi po nila naintindihan,
Hmm.
Mm.
Brad Arnel.
Opo. Eh, tsaka,
At kung pagbabatayan natin, Brad Arnel, kasi dito tayo, kasi may ebidensya tayo dito, hindi nila pwede itong sila may gawa nito.
Mm-mm. Mm-mm.
Unang siglo pa lang sinasabi nila na na naitalikod na at nalipol ng lahat.
Naitalikod na po.
Ano po, Brad Arnel?
apay, ka, lalabas, yung iglesia kasing itinayo ng ating Panginoon Kristo, iyan ay umiral noong unang siglo, di ba?
Mm. Opo, opo.
Unang isang daang taon. Abay, pagkakatayo pa lang, ay nali, nalipol ng
Kaya nga,
Kaya nga.
lahat eh.
mali.
<laughs> Oo.
Hindi man lang nanatili at hindi man lang nagtagal. Ang nakapagtataka rito kapag ang sinasabi nilang nagtalikod, maliwanag eh.
Mm.
Ang kinatutuparan ng ibinabalang magtatalikod sa iglesia ay ang mga paring Katoliko.
Kita mo?
Yun.
Ayun.
Nako.
Hindi nila alam ang kanilang ginagawa at kanilang pinagsasabi at kanilang isinusulat sa kanilang mga magazine.
Oh.
Oh, kapatid na Nedy, hindi naman po katakataka yan na mag-, magkaganyan-ganyan yung aral nila.
Opo. Oo nga naman.
Eh, dala, dahil wala namang pagkasiyang Diyos sa kanila, wala naman yung patnubay ng Espiritu Santo yung sa kanilang mga aral.
Mm. Oo naman, correct. Mm.
Kaya tingnan niyo po ang nangyayari.
Mm.
Kahiya-hiya sila, kapatid na Arnel.
Opo.
At kung magpakilala sila, gumagamit pa sila ng history.
Hmm.
Nakala mo kung sinong napakagaling. Kaya hindi katakataka, kapatid na Nedy, kung sa history po'y sumasablay sila, eh, lalo naman sa Biblia.
Hmm, correct. Mm.
Kaya alam niyo, masasabi po nating mali Ang paliwanag nila ukol po rito na ayon sa kanila na ang nagtalikod daw doon sa kanilang iglesia, kung naitalikod, ayon sa kanila natalikod, although kami hindi kami naniniwala na ang iglesyang itinayo ni Kristo ay natalikod sapagkat ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesus ay matibay at establisado.
Hmm.
Samantalang sa kanila, sukat ba namang pagbintangan na ang iglesyang itinayo ni Kristo, ito raw po'y natalikod, at ayon sa kanila, ang nagtalikod daw po noong unang siglo, ayon sa kanila, ang nagtalikod daw po, basahin na po natin, ang kinatuparan ng ibinabalang magtatalikod sa iglesia ay ang mga paring Katoliko.
Mm.
Eh, Brother Nel, diyan kasi, base doon sa mga nakaraang pag, uh, pag-aaral uh, natin sa doktrina nila, ayon sa kanila, lumitaw ang Iglesia Katolika ay six hundred years, di ba?
Mm-hmm.
Mm, hmm.
Mm-hmm.
Ika-anim na siglo. Tapos, sus, uh, pagbibintangan mo siya nagtalikod ng unang siglo, paano niyang itatalikod yung,
Un unang siglo pa lang. Mm,
Wala pa naman siya.
yung iglesia yun, samantalang
wala, oo.
Wala pa.
Wala pa, oo, nagkaroon ng Katoliko.
limang daan taon pa bago sila lumitaw?
Ayon din sa kanila yung kapatid na Larry,
Napaka-unfair naman sa Katoliko.
Oo, ayon sa
Ayon po sa kanila.
ayon din sa kanila yon.
At siguro para makapagsuri ng husto
kanila.
Mm-hmm.
ang ating mga kababayan, ito po yung sinasabi ni kapatid na Larry. Babasahin po natin yung isang issue ng kanila pang magazine. Ito, nineteen forty pa to, kapatid na Nedy, lumabas na to.
Mm, mm.
Kaya ito hindi natin to pwedeng ipeke eh.
nineteen forty. Oo naman.
Bakit? Matanda pa sa akin to. Hindi pa ako pinapanganak, hindi pa tayo pinapanganak, dokumento na nila to.
Oo. Mm, oo naman.
Ito po ang sabi nila ukol dyan. Ito. Maging sa panahon ng pagtatayo ay napakalayo ng kanilang pagitan.
Mm.
Ang iglesia, o yung kanilang iglesia raw, ay naitayo noong unang siglo, unang isang daang taon.
Mm, mm. Mhm.
Samantalang ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ganap na natatag, napatatag noong ika-anim na siglo sa panahon ni Justiniano Unong.
Alam niyo, Brother Arnel, kung minsan, ewan ko kung magandang sabihin, para bang kung minsan itong mga kababayan natin Katoliko, medyo mahaba rin ang pasensya.
Oo naman.
No?
Mm, oo.
Kasi imagine, no, ang tagal-tagal nang dineclare na sila yung nagtalikod sa iglesyang itinayo ni Kristo, ang tagal-tagal, samantalang wala pa sila ng panahon na yun, ayon din sa history. At saka baka itong iglesyang pinanggalingan natin, may sarili yatang history yung aklat eh.
Mm-hmm.
Ang teknik nila, si Kristo, binabaliwala nila.
Opo.
Ah, sila ang lumitaw, di ba? Lumitaw, sila raw ang nagtatag ng iglesia. Sila nga raw, sila ang nagtatag, di ba? Ngayon, kung talagang tutusin ang pinaka number one na iglesia, ang sinasabi ni Brad Eli, ang iglesia ng Diyos. Hindi iglesia ni ganyon.
Totoong iglesia po.
Mm-hmm.
Opo.
Hindi iglesia ni hindi iglesia. Isa lang ang iglesia, yung nasa Bible, di ba?